Para po uh, on the part of the uh, palace, welcome po kung ano man po ang sugestion na makabuluhan um, magandang sugestion na magmumula sa OVP. Hindi po ito uh, tinatanggihan at uh, hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente. Lahat po ng na ari ang sugestion na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan. Tandaan po natin, mismo si Vice Presidente ang nagsabing siya daw po ay mayroong formula or alam para maipababa ang presyo ng bigas. Pero ayaw niya pong i-share sa, sa gobyerno at sa administrasyon dahil ayaw niyang tulungan ang Pangulo. So, hindi po nanggagaling gagaling uh, sa Pangulo o sa administ administrasyon na ito ang um, pagharang sa kanyang mga gustong gawin para sa taumbayan bayan. Unang-una -una po ay handa po makinig ang Pangulo sa anumang kanyang swestyo na may kabuluhan. Patungkol naman po yata sa budget, hindi naman po uh, umahad lang ang uh, administrasyon na ito, kung siya man po ay naghumihingi ng mas mataas na budget. Tandaan po natin, kahit po ang DBM, binigan po siya at pinataas po ito uh, sa original na or initial proposed budget nila for 2026 binigyan pa po at inincrease sa uh, 170 million. Ah uh, inaprubahan po ito ng DBM at uh, sa ngayon po ang proposed budget ng OVP ay from P733 million ay uh, ginawa po 903 million. Okay, uh, kundi po tayo nagkakamali, medyo malaki po kasi ang hiningi nila, ang proposed budget nila para sa taong 2025 parang 2.03 billion at uh, ang nagkataon lamang po na hindi niya po ito uh, na ipagtanggol ng maayos sa House of Representatives. So kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo. Mas mabuti po siguro kung mas nais niya po na mas malaking budget uh, bilang katulad na isang sudyante, kung meron kayong thesis na gusto idepensa, idepensa po niya na maayos para po kayi mapagbigyan.